Sa ating buhay, pwede nating paniwalaan o hindi paniwalaan ang Dios. Pero habang tayo ay nabubuhay, patuloy tayo na mangangarap at mangangarap na hantong sa punto ng ating pagkadismaya kasi kahit kailanman hindi tayo makukontento kasi lahat ng bagay sa mundo ay may kakulangan at hindi matutumbasan ng mundo ang ating mga kagustuhan. Pero kung dadating tayo sa punto na pipiliin natin ang Dios na ang siyang pupuno ng ating pagkatao, masasabi natin sa ating sarili na enough na, masaya na ako. Kasi ang Dios lamang ang pupuno ng ating pagkatao. Kasi siya lamang ang makakatumbas ng ating mga kagustuhan sa buhay. Kaya piliin nating hanapin at paniwalaan ang Dios sa ating buhay at susuklian niya tayo ng ating tunay na kaligayahan.